mall dito sa tapat namin. Ayan, oh. Tirik na yung araw, guys. Init. Mainit na pala. Ayan. Parang ano, castle house. Sobrang init na. Biglang minulat yung ano, araw. Parang squatter dyan, oh. Pero mga landed house. Mga landed house yan, guys. Ayan yung kapitbahay doon sa kabilang building. Ang daming halaman. Naging parang ano na yung bahay nila, parang forest. Kita ba? Ayan. Ano ba itong ano? Shoe light. Ay, init, guys. Sobrang ganda dito sa ano, terrace pag pagmasdan yung tanawin sa labas. Ayan, oh. Ang tanawin sa aming veranda ay sobrang ganda, guys. Tingnan natin sa baba. Ayan, sa baba yung ano, ginagawang interchange ng ano. Ay, may naglalaro pala dyan sa ano, oh. Sa merong sa gym namin. Gym dito. Tapos yan naman yung ano, court pala, court, hindi gym. Ayan, yung court naman dyan sa kabila. Ayan. Makalaglag yung aking cellphone. May nag, ano, naglalaro ng tennis, guys. Tennis, badminton.
Dalawang dalawang pares yung naglalaro dyan sa ano, badmi-, ah, badminton. Tapos doon sa kabila, puro lalaki. Sa kabilang kondo yan. Ayan o, yung ano, bahay na yan o, parang to, ano na yung forest yung ano nila, bahay. Kasi punong-puno ng halaman. Tapos ang dami nilang ibon na alaga. Ganda. Yan, parang ano naman doon sa kabilang kalsada, parang ano ba yung tawag niyan? Parang squatter. Pero mga landed house yan guys, malalaki. Malalaking landed house. Ang ganda ng view dito oh. Mm-hmm. Tingnan nga natin sa bandang dulo. Ay, may construction work. May truck. Init. Yan. Makulimlim na dun sa kalangitan, oh. Pero matindi pa rin yung ano, sikat ng araw. Tingnan natin dyan sa ano. Ay, init guys.